Hello everyone! Kahapon nga itong video na to, nagsimba kami ng anak ko habang ang asawa ko naman ay may pasok kahapon. Kahit rest day nga ay pinapasukan niya para din daw naman yun sa amin para kami makapag-ipon. Nag-aya na nga akong umuwi nang dumating na siya at kami nga ay kakain sa labas. Doon lang naman kami kakain sa may harap ng subdivision malapit sa amin. Nauna na nga ang anak ko kasama ng girlfriend niya, tumakas na. Sabi ko na lang ay kakain kami sa labas at hintayin kami doon. Kaya nag-order na nga kami ng pagkain. Ang kanya ay chicken, ang sa asawa ko naman ay pork chop, ang sa akin naman ay tapsilog. Ayan, hinubad na nga niya yung kanyang bag para makakain siya ng ayos. Puro subo na nga lang ang ginawa ko. Nawala na nga ang diet ko, saka na lang ulit. Bumulos pa nga ako ng kanin. Only rice na nga pala yan, kasama na yan sa three fifty na binayaran ko sa aming tatlo. Kumuha pa nga ako ng ulam sa asawa ko. So ayun na nga, sabi ng asawa ko, iikot daw ang camera para makita kaming lahat. At yun nga, takot nga sa camera ang anak ko. Sabi ko, tumingin naman siya. Tago nga siya sa pitset. Bumulos pa din ang asawa ko ng kanin. Masarap kasi ang kanin nila. Sulit talaga laki yung pork chop nila tsaka yung chicken. Thank you for watching!